ng ilang contractors sa ilang senators, like Senator Bongo po. sinasabing hindi pabor. Apo. Yan ay labag sa batas. Good morning, ma'am. <clears throat> ma'am, si Senator Robin Padilla, naghain po siya ng panukalang batas para po sa taon ng mandatory drug testing lahat sa lahat ng elected at appointed officials. Um, ito po ay gagawin sa ilalim ng batas. Sa ilalim po ng batas, ang test po ay gagawin sa pamamagitan ng hair follicle test, uterine test. So, suportahan po kaya ng Malacanang ang batas na ito ng Senador? So, ang nais po ni Senator um, uh, Robin Padilla ay lahat uh, ng uh, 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 public at uh, yes, public officers. Sana po ay nabasa niya na po ang desisyon ng Korte patungkol po dito. Uh, Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board 2008, kung saan hindi po hinahayaan at ito ay labag sa konstitusyon at sa privacy kung lahat po, pag sinabi po natin lahat, universal testing, mandatory universal or universal testing. Ang allowed lamang po ay ang random drug testing. So, baka magsayang lang po ng oras at pera, pondo, si Senator Robin Padilla. Aralin po muna niya po ang nais niyang gawing batas. So, ma'am, clarification lang po. Sinasabi niyo po na hindi po kayo pabor. I mean... Hindi ko sinasabing hindi pabor. Apo. Yan ay labag sa batas. Apo. Thank you po. Salud na tanong mula kay Ana Bajo, GMA News Online. Morning, ma'am. Ma'am, uh, may we get uh, ano po yung naging reaksyon ni Presidente sa irrevocable resignation ni NBI Director Jaime Santiago? Sandali naman po. Meron po sa ating pinabated, mm -hmm. NBI um, Director, yung resignation po niya, for acceptance. Mm -hmm. Nagkausap pa po ba sila in the past days regarding this? Hindi po na ipaalam sa atin sa ngayon kung sila nagkausap, pero ang irrevocable resignation ni uh, NBI Director ay uh, for acceptance. Ma'am, um, uh, how will this affect yung mga investigation na ginagawa ng NBI lalong-lalo na po yung sa missing sa case? Marami naman pong mga tao pa rin po na may credibility at maaasahan at mapagkakatiwalaan, uh, sila pa rin po ay patuloy na nagtatrabaho para dito. Meron po kaya tayo na ma'am na shortlist kung sino po ang papalit kay Santiago. Sa ngayon, wala pa po sa ating ibinibigay na anumang detalye. Thank you, ma'am. Sunod na tanong mula po kay Chloe Hufana Business World. Uh, good morning po, Yusek. Uh, the Connectadong Pinoy Bill po is set to lapse on August 24. Given that it is a priority bill po of the President, um, what specific provisions is the president still reviewing that explain why he has not signed it? Or does he intend to sign it into law or will he allow it to lapse without, um, this, without his signature? Hintay na lang po muna natin ang magiging action ng Pangulo patungkol sa Conectado Bill. So he has um, three days, if I'm not mistaken, mm -hmm. before that. Um, ano po sa tingin nyo yung talagang nire-review ni President kaya hindi niya masign ka agad? Mas maganda po kasing reviewin lahat. Ayoko po mag-speculate, pero hintayin po natin na magiging aksyon ng uh, ating Pangulo patungkol po dyan. And last question, Yusek. Industry players expressed willingness to input um, on the implementing rules and regulations of the Konektadong Pinoy Bill. In the event uh, it lapses into law as a way to... In the event it lapses into law as a way to address industry concerns, open po ba ang palas dito? Sa mga... Na, um, tutulong po yung mga industry players sa IRR po. Wala naman po magiging problema kung sila po ay makakatulong at magiging maganda po ang pag iimplementa ng sinasabing batas kung maipapasa ito. Wala pong tututulan ng Pangulo. Thank you po. Um, sunog na tanong mula kay Ivy Reyes, bilyonaryo. Morning po, Yusek. May we get the palace's reaction to former DPWH Secretary Rogelio Singson, who's questioning the administrations that came after uh, the Pinoy admin. Sabi po ni um, former SEC, the Aquino admin left a 351 billion peso flood control master plan, but that succeeding governments never acted on it po. Uh, nadinig po rin natin yan at uh, tinanong po din natin si Secretary Bonoan kung na turnover ba itong mga sinasabing master plan. Sa kanyang pagkakaalam at sinabi po sa atin kanina ay wala rin po siya natanggap. Thank you Pa. Sunod na tanong mula kay Anne Soberano Thank you, Yusek. Good morning. Uh, uh ko lang, yung KIV, wala uh, walang natanggap na turnover mula kay then Secretary Dep, Ed uh, DPWA Secretary Mark Villar si uh, Secretary Bonoan. Okay. Yusek, good morning. Uh, nung Monday po ang budget briefing ng DBCC and um, according to Finance Secretary Ralph Recto, Uh, may winid o oh, hindi pinarelease ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasa 60 to 80 billion pesos na pondo under sa 2025 national budget dahil hindi ito po ito naka-align sa Philippine Development Plan ng administration. May we know po, uh, Yuse, kung ano-anong mga proyekto po ang under sa nasabing pondo po na nasa 60 to 80 billion pesos? Ayon po sa DBM karamihan po dito ay mga infrastructure po uh, ng DPWH na karaniwan po ay inserted po by the Congress. So yun lang po ang binigay sa ating uh, impormasyon ng DBM. So ano pong gagawin doon sa wined held na pera po na ni pangulo? Ano pong gagawin ng gobyerno? Uh muli tatanungin natin ang DBM kung anong gawin dito dahil hindi pa naman po tapos ang 2025. Okay. Uh, reaction lang po uh, uh According din kay uh, Secretary Arsenio Balisaca na uh, malapit na po tayo pumunta doon sa upper middle income threshold. Uh, konti na lang po. Uh, reaction po ng PALAS dito. Of course, masaya po ang uh, palasyo dahil nakikita po natin ang uh, pagtatrabaho ng administrasyon para po mapaganda ang ating uh, ekonomiya. At uh, sabi nga rin po ni Secretary uh, Balisakan ay 26 dollars na lamang po ang kulang at uh, hoping po na nito pong taon na to 2025 ay maaati na po natin to at pero malalaman po natin ito sa July 2026. Thank you. So, tingnan po na lang natin. Thank you. Sunod na tanong mula kay Clisel Pardilla PTV. Magandang umaga po, Yusek. Yusek, the president called out uh, St. Timothy Construction. Has a company reached out to the DPWH or OP? At ano po yung masasabi niyo sa sinasabing koneksyon ng ilang contractors sa ilang senators like Senator Bongo po? Una sa tanong ay uh, tinanong po natin si Secretary Bonoan, hindi pa po nag-reach out ang St. Timothy. At uh, patungkol man po doon sa mga Top 15 contractors na di umano may kaugnayan sa mga senador, katulad ni Senator Bongo. Uh, paiimbestigahan naman po ito. Katulad na sinabi ng Pangulo, malapit man, kaibigan man, malapit sa kanyang puso. Kung nakakasama sa mga anomalyang katulad nito, ito po ay paiimbestigahan at uh, pananagutin ang dapat managot. Follow-up question po. Ang nabanggit niyo po, Yusek, na walang timeline pero pinana, pinamamadali yung investig investigation. Can the palace assure that there will be a conclusion sa mga investigasyon or may maparurusahan before the president term ends? Thank you po. Yan po ang gagawin po ng Pangulo. Sa kanya pag-iimbestiga, pag -investiga, uh, kinakailangan po na may managot. At nina uh, ninanais din po niya na makumpleto ang bawat ebidensya. Mahirap po muli, mahirap magturo lamang nang hindi mapapatunayan. Magsasayang lamang po ng oras kaya kinakailangan po ng pangulo ng uh, masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito. Sunod so Tuesday new DCWB ay ma'am, nasagot nyo na yung unang question ko kanina doon sa sumbong sa Pangulo. Ito na lang, for the public to know, may plano po ba ang palasyon na gawing long weekend? Kasi bukas po ay holiday, hindi daw po ba yan gagawing Friday para doon sa economic uh, uh, provision ng batas? Sa ngayon po, anong oras na ba? 11.30? tatry po natin makausap ang Pangulo pero bukas na po yun. Uh, sa ngayon po ay wala pa pong ibinibigay sa atin na update patungkol po dyan. Yun lang ma'am, salamat. Sunod na tanong mula kay Tristan Nadala News Watch Plus. Ayos, good morning. Um, well, Vice President Sara Duterte recently made a short trip to Paris, France after her visit to Kuwait. And based on our monitoring, um, she outnumbered the number of foreign trips of the President uh, 11, kay VP Sara, and at least five kay Pangulong Marcos. So, can Malacanang confirm if all of these trips, whether official or personal, were duly cleared and um, approved by the Office of the President? And does the palace support calls from lawmakers to release all travel records ng mga public officials? Kasi hinaman po ni VP Sara yung mga mambabatas mm. to release their travel records. Dapat po bang gawin na yon to Uh, para mawala yung mga questions ng mga tao. Uh, yung travel po ni, uh, ng Vice Presidente, natuloy din po yung sa Kuwait. Yan naman po ay may travel authority. So, hindi naman po siya mapipigilang umalis sa mga araw na gusto niyang umalis. So, clear naman po yun. May travel authority po. Pero ma'am, yung paglalabas, dapat ba ilab isa publiko na rin yung mga travel documents or travel records? Ng mga mambabatas? And even VP Sara din. Uh, obligasyon naman po nila yon. Kung gusto po nilang ilabas, basta po ang Pangulo kapag ka po alam naman po ng media. At pinapaalam po at nagre-report ng kanya mga na mga pangyayari at kanyang uh, maaring nakuha ng mga investments at para sa mga turismo. Nagre-report po ang Pangulo. Okay. Um, speaking of the Kuwait trip, si VP Duterte rin po, ay may na-mention na siya about the country's education system. She said that the Philippines is being left behind in education compared to other countries, citing that students here are still stuck in paper and pencils. But since she herself uh, once served as education secretary, does Malacanang consider this a fair assessment? And what is the palace response to her remarks? Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since 2022 hanggang 2024 para maging DepEd Secretary. Dalawang taon halos uh, na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nireklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay uh, sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary, ay a complete failure. At uh, huwag pong mag-alala, mga mag-aaral at mga guro at mga teaching staff, ang uh, ating uh, DepEd Secretary, Secretary Angara, ay uh, nililinis naman kung ano man ang dumina na iwan nung nakaraan at uh, commodine na session lamang ang pinag-uusapan natin yung 1000 rather 1,500 na mga gadgets, laptops at ibang mga teaching materials ay ginawa naman na po ng paraan ni Secretary Angara na nakabindbin lamang noong pang 2020. Na hindi nagamit. So 2024 lamang ito nasa sa ayos ni Secretary Angara. Is it clear Okay. At bago po tayo magtapos, Pilipinas, wala na sa listahan ng high-risk third countries ng European Union. Ibig sabihin lang nito ay patuloy ang paglakas ng anti-money laundering at anti-terrorism financing measures ng bansa. Ayon narin rin sa utos ni Pangulong Marcos Jr., lalo pang pag-iigihin ng BSP ang mga reforma upang palakasin ang ating financial system na siya namang magsusulong ng economic growth and global confidence. Dagdag pa ng uh, pamunuan ng BSP, senyalis ito na gumagana ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos Jr. para palakasin ang kumpiyansa ng mga international investors sa bansa. Bukod sa mas maraming potential investors ang uh, maaaring maengganya na mamuhunan sa bansa, posibleng bumaba ang remittance fees at mas gumanda pa ang relasyon sa pagitan ng ating local banks at ang kanilang uh, foreign counterparts. Hindi naman ito nagtatapos uh, ang tungkuli ng Banko Sentral. Ipagpapatuloy nito ang pagpapatibay sa ating anti-money laundering reforms para la sa long-term progress ng bansa.